Sa ating Government in Action, Ilocos Sur Government, namahagi ng mga wheelchair at dental bus ng Muntinlupa LGU, umarangkada. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Sa hangaring maisulong ang healthy and safe citizenry ng mga mamamayan, nakatanggap ang lokal na pamahalaan ng Ilocos Sur ng mga wheelchair na kanila namang itinurn over sa ilang ospital. Aabot sa 20 wheelchair ang kanilang ipinamahagi sa 7 district hospitals sa probinsya. Tiniyak naman ng LGU ang pagtuloy ng paghahatid ng tulong sa kanilang mga residente. Bilang bahagi naman ng Dental Month celebration, umarangkada ang dental bus ng Muntinlupa Government at nag-alok ng libreng dental check-up sa kanilang mga mamamayan. Pinangunahan ng Dental Division ng City Health Office ng Muntinlupa ang naturang aktibidad, kung saan aabot sa mahigit 100 mag-aaral sa lungsod ang nabenepisyuhan. Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.